Nang dahil sa sinabawang isda at kinilaw na dilis ay napasarap naman nga ang aking kain at di ko naman nakontrol. Kaya nga nagpahabol pa si misis ng saing dahil taob na naman ang kaldero. For today's video mga katropa, tayo ay magkikilaw na naman ng sariwang dilis para mapaiba naman. Pagkatapos ko tanggalan ng ulo yung dilis ay naghanda na nga ako ng kalamansi at piniga ko sa baso. Dahil nga napadaan ako sa palengke at nakakita ako ng sariwang dilis at napabili ako. At sinamahan ko na rin ng mga pangrikado tulad ng bawang, sibuyas, luya at kamatis. At mayroon na ring pipino. At sinamahan ko na rin ng siling labuyo. At nang matapos ko nga pigain ang kalamansi ay kumuha ko ng salaan para hindi makasama yung buto ng kalamansi. At dahil ready to timpla na kaya ibinuhos ko na ang kalamansi. Ang aking kikilawing dilis ay nakalagay na sa mangko at nakalagay na rin yung mga rekado tulad ng pipino, sibuyas, bawang at luya. At sinamahan ko na rin ng walong pirasong sili para naman maanghang ang datingan. At nung nakumpleto ko na yung mga rekado na pinaglagay ko ay binudburan ko na ng asin. At dahil nga isang kilo ang nabili kong dilis, kaya hinati ko lang ang kalahati, nilagay ko sa rep para may pangtorta pa ako sa itlog. Para maging swak talaga ang lasa ay dinagdagan ko pa ng kunting suka. Dahil naisip ko na ako lang din naman ang kakain nito dahil ang mga bata ay hindi naman mahilig sa kinilaw at yung aking misis ay kunti lang din naman ang kinakain niya. Kaya mas lalo kong sinarapan ang timpla kasi alam ko dalawa lang nito ang patutunguhan. Kung di ko maubos ay magiging pulutan ito. At hinalo ko lang nga para magpantay na yung sarap at lasa. Parang naparami pa yata yung pipino kaysa sa dilis. Yung nilagay kong sili, sure ako tamang-tama lang nito ang anghang at hindi ito mangangagat. Dahil isa rin niyang dahilan kaya ayaw kumain ng asawa ko ng mga luto ko kasi mahilig talaga ako sa sili. Yung mga sili naman na linalagay ko ay medyo nasosobrahan, hindi niya kaya. Kaya minsan nagagalit siya sa akin. Dahil magluluto daw ako ng masarap pero ayaw ko naman magpakain kasi daming sili. Kaya nung natapos ko ng haluin, ready to eat na. Kaya kumuha na ako ng kanin, nilagyan ko ng sinabawang isda at yang katabing kinilaw na dilis. Dahil pagkatapos kong kumain at alam kong hindi ko ito mauubos ay ito ay magiging pulutan. Kukuha na lang tayo ng Alfonso sa may tindahan. At pagsahod natin, saka natin babayaran. Tara na mga katropa, umpisa na natin at masimula na. Mm, sarap!
Ay, kiliti ako. Ay, kiliti ako, kiliti. Wala na magdigaw ka. Sila kumain. Tulog tayo na rin tatlo na. Oh, bawal lumabas. Tama na. Pag isang beses lang yun, tama, tama na yun. Ano ba? Lakit. Tulog. Ito ikaw. Ito ikaw.
Tapos na ako.
Ayun, natapos na mami.
Sleep.
Kuha lang ako, princess, ng pampadidi sa imo. Wala na ko madidi.
Sige, bakit bubulag-bulag ka? Hindi.